What's up, guys? Ngayong araw pumunta na naman kami ni Dugong dito sa aming mangroves. Siyempre kumuha muna kami dito ng susong pusikit. Pero ang first target talaga namin guys, itong tambilok. Sabi kasi ni Dugong namimiss niya niyang kumain ito. Kikilawin daw lang namin itong dalawa. Tapos dito nga sa part na to, hangang-hanga si Dugong kasi napakahaba nung nakuha ko. Sabi ko nga sa kanya, dahil kumuha na rin tayo, ito na moment of truth. Tignan na natin kung masarap. What's up, guys? Ngayong araw pumunta muna ako dito sa kubo namin para gisingin ko si Dugong. Talaga namang tulog na naman itong tropa ko. Sabi niya sa akin kaya daw mahilig siyang tumulog, dito lang daw siya nagiging pogi pag tulog. Pero sabi ko sa kanya guys, pogi ka naman Dugong, wala akong pangit na kaibigan. Ngiti ka nga para ipakita natin kung gaano ka kapogi. Siyempre tiningnan muna namin ni Dugong dito sa tabing dike kung okay bang mag-vlog ngayong araw. Guys, correction nga lang po doon sa mga nagko-comment dyan kung bakit ko daw nilalait si Dugong. Alam nyo ba guys na hindi ko nilalait si Dugong? Talagang ganun lang kaming dalawa magbiruan. Parang kapatid na nga ang turing ko dito kay Dugong. Halos doon nga siya tumira sa kubo namin. Kaya mahal na mahal ko talaga tong tropa kong to. Tapos lagi pa ako masaya pagkasama to. Kaya kung na-open po kayo dahil sa mga biro ko kay Dugong, ay siya, pasensya na po kayo. Tapos ayun na nga guys, dumiretso na agad kami dito sa hiniram naming bangka kay Kuya Mario para gamitin. Ito nga pala yung jet ski ni Kuya Mario. Tapos ayun na nga guys, nagsagwa na kaming dalawa ni Dugong. Ganda nga pala ng tubig ngayon guys kasi medyo high tide dito sa lugar namin. Siyempre guys, kasama din natin si Kuya Jainer at saka yung nagbibideo kong tropa na si Miguel. Tapos dun nga pala po sa nag-comment, na kamukha daw ni Dugong si Renz Abando, ayaw pong pumayag ni Dugong, mas pogi daw po siya. Sabi niya sa akin, oh kita niyo naman, ibang-iba daw po yung ngiti niya kesa doon. Dito na nga pala kami dumaan sa tinatawag namin shortcutan para mas mabilis kami makarating doon sa pupuntahan namin. Kaso nga lang guys, parang naguguluhan ako, di ba sinabing shortcutan pero ba't parang matagal kami makarating doon sa pupuntahan namin, parang mas malayo pa. Tapos sabi sa akin ni Dugong, tumabi daw muna kami dito sa mga puno na to kasi may nakita daw siyang mga susong pusikit, ang dami daw tapos malalaki pa. Sabi niya sa akin, isama ko na rin daw ito sa pagluluto namin. Kaya sabi ko kay Dugong, sige para sumaya ka naman, sige kukuha tayo ng susong pusikit na yan. Pero tutulungan mo ako manguha kasi mas expert ka sa akin dyan. Guys, share ko nga lang ulit, nung bata pa kami ni Dugong, nangunguha kami ng mga susong ganito. Tapos pinaplastic namin, ang isang plastic nga nun, 25 pesos. Tapos yung napapagbentahan namin dalawa ni Dugong, grabe, ginagawa lang namin pang video game. Tapos sabi sa akin ni Dugong guys, may papakita daw siya na kakainin niya. Ito daw kasi yung minana pa niya kay lolo niya, alam niya daw nakakain to. Pero guys, parang hindi ako naniniwala sa kanya, kaya sabi ko sa kanya, sige nga, tikman mo nga. Ipakita mo nga sa amin kung talaga nakakain yan. At ayun guys, sinubukan na niya. Kala ko nga guys, totoong kakainin ni Dugong, pero maya-maya lang niliwa niya kasi napakasama daw ng lasa. Sabi ko kay Dugong, puro kakalokohan, kaya tara na, maghanap na tayo ng tambilok para makakuha na tayo. Tapos ayun na nga, after namin magsagwan-sagwan lang ni Dugong, ayan na, nakakita kami dito sa tabing puno. Grabe guys, medyo mahirap nga lang itong kunin kasi tatagain at papakalakulin mo yung puno bago mo ito makuha.
Dito kasi sila guys nakatira sa puno at ito yung kinakain nila, kaya pag tumagal itong puno na ito, guang na yung ilalim. Ang tawag nga pala dito sa puno na pinagtitirhan nila ay punong nigi. Pero sa inyong lugar guys, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Kaya ayun na nga guys, nung lumabas na yung tambilok, dahan-dahan ko lang hinigit para hindi maputol. Kasi pag naputol to guys, mahihirapan kunin yung kadugsong, medyo madulas kasi siya. Sabi nga ng mga matatanda dito at ng mga tatay namin, masarap daw to pero hindi pa naman kami tumitikim ulit. Last na kain ko nga nito guys, siguro grade 6 pa ako, hindi ko na inulit. Ewan ko ba guys, do sa mga matatanda na nandito sa amin, talagang sarap na sarap sila sa mga ganito. Pero si Dugong guys, talagang paboritong paborito ito ni Dugong. Wala na nga yata siyang pinapalampas na pagkain, lahat na lang kinakain niya. Tapos maya-maya lang lumapit na sa akin si Dugong at tutulungan niya na daw ako kasi expert daw siya dito. Lagi daw siyang kasama ng lolo niya tuwing nangunguha sila nito nung bata pa siya. Pero guys, dito sa moment na to parang humahanga sa akin si Dugong kasi ang haba na nung nahihigit ko dito sa tambilok pero hindi pa rin napuputol. Medyo mahal nga guys ang kilo nito sa amin kasi bukod sa mahirap manguha, talaga namang madalang lang itong makita. Tapos guys, nung nahigit ko na nga yung dulo, ipapakita ko sa inyo, ito nga pala yung ulo niya. Talaga namang guys, napakatalas ng ngipin niya. Talagang kayang-kaya niyang sirain yung puno o butasin kasi sobrang talas talaga ng ngipin niya, tas ang lalaki. Tapos sabi sa akin guys si Dugong, titikman na daw niya, kaso sabi ko mamaya na lang. <laughs> Tapos sabi ko kay Dugong, linisin niya lang to, hilisin niya lang para mailabas niya yung mga kinain niyang kahoy. Medyo mapait kasi yung kahoy pag sinama natin. Tapos yun na nga guys, after ni Dugong hugasan, sabi ko sa kanya, i-set up na namin yung aming lutuan dito. Grabe guys, tuwan-tuwa talaga kami dito sa lutuang nabili namin kasi first time lang namin makagamit at makabili ng ganito. Tapos ayun guys, nilagay ko na agad yung susong pusikit natin kasi atat na atat na si Dugong maluto ito. Kung makikita nyo, talagang titig na titig na siya. Halos ayaw na nga niya magpapigil sa akin. Tapos ayun na nga, habang hinihintay namin maluto itong suso namin, sabi ko kay Dugong, titimplahan na namin itong kinilaw na tambilok namin. Kaya nagayat na muna ako dito ng kalamansi, tapos sinunod ko na rin yung suka para maluto na agad siya. Siyempre nagayat na rin ako ng bawang tsaka sibuyas, tapos konting luya para mas masarap talaga. Tapos after ko nga matimplahan, sabi ni Dugong titikman na daw niya kung masarap. At nung tinikman nga ni Dugong, sabi niya sa akin, parang nagdadalawang isip pa siya pero maya-maya lang sabi niya okay daw. Okay nga. Kita nyo naman guys, ngiting-ngiti na naman si Dugong kaya sabi ko sa kanya titikman ko na rin kung masarap talaga. Nung tinikman ko guys, grabe medyo lasang puno pero okay na rin, masarap. Kaya napahigop ako dito ng sabaw. Tapos maya-maya lang sabi sa akin ni Miguel tsaka ni Kuya, titikim na rin daw sila para hindi daw sila lugi sa pagsama nila sa amin. Tapos nung tinikman na nga nila, parang nagsisisi sila. Tapos guys, sa part na to kumukulo na nga pala itong ating suso kaya ready to eat na to maya-maya lang. Tuwan-tuwa na naman talaga si Dugong. Oh, grabe ka talaga, sumesenyas pa yan. Kung pwede na daw kainin, sabi ko mamaya lang, pwedeng pwede na yan.
At nung naluto na nga guys, yan, ipapakita ko sa inyo kung paano to kainin, kung ano ang laman nito. Sinusungkit lang nga pala ito guys. Tapos ayun, pwede pwede mo na kainin. Kahit maliit lang yung laman niya, at least guys, napakalasa talaga nito. At ayun nga guys, food trip na naman kaming dalawa ni Dugong, ang iniintay na part ni Dugong sa lahat ng mga vlog namin. Siyempre nagbaon na rin kami nitong isang delata para naman makatikim din kami ng isda. Grabe guys, napakasarap talagang kumain sa ganitong lugar. Talagang malilimutan mo yung problema mo, at relax na relax. Tapos guys, kasama mo yung mga tunay na tropa mo, talagang sobrang saya. Shoutout nga pala dyan sa mga followers namin. Ito yung mga comment nyo, nasa taas. Yan yung mga pangalan. Shoutout dyan sa mga pangalan na yan. Kaya yun, salamat ulit sa panonood.
What's up, guys? Ako'y uuwi na. Uuwi na kami. So, huwag nyo kakalimutan mag-follow sa page namin and comment na rin kayo. Share. And share. And well, shout out sa mga nagsasabi sa akin na kamukha ko Rez Abando. Ano daw? Weh. <laughs> Thank you. God bless. Love you.
You know how we do.
Se acabó.
<laughs>